Ah, Brad.
<laughs> Nagulat si ano, Ice Cream Yummy.
Simampot ni Kaloy.
Hi! Ayan na. Lunes na ngayon, man. Magde-deliver na ako dyan sa may malapit lang dito. Mga 3 miles away lang yung delivery. Lapit lang, man. Ayos ang ating mga linya dyan, man. Mismo. Walang damage ang ating trailer. Okay ang ating mga ilaw. Tingnan natin yung seal. Flow polymer. So, ito pa rin yung load natin. Ayos. Umuusok yan, no? Ini-steam nila yan para maging mainit yung produkto sa loob. So ayos na, pwede nang lumarga. Punta na tayo sa customer. First time kong pupunta lang, kaya tignan natin kung ano mangyayari. So dito na ako magde-deliver. Water treatment. So yung mga pinangliligo namin, no? Parang nawasa. Dito nila tinitreat yung tubig. So nakapag-backing na ako ngayon dito. Dito natin isasala ng ating produkto. Ito yung level niya. So, polymer. Okay na tayo dito. Ngayon, bababa lang natin itong ating suspension. Ayos na. Supplyan natin ang hangin ng ating trailer. Tanggalin natin yan. Buksan natin. Ayos.
Ayos na. Tapos buksan natin tong valve para dumaloy yung hangin. Tapos buksan na natin to. Ang ating hangin ngayon ay mga 5 PSI. Hintayin natin siya maging 20 PSI bago tayo mag-offload. For the meantime, itong mga to, ating fittings, meron tayong gasket sa loob. Meron din tayong gasket dito. Kunin natin ang ating hose. Gagamitin natin to. You know. Okay. So ano na tayo? Mahigit 15 PSI. Pwede na to. Pwede nang buksan to, man. Bago natin buksan, tinanong ko muna yung tao kung nakabukas yung valve nila. Sabi naman nila walang valve na kailangan buksan. So ngayon ay 42.4. Titignan natin pagbukas kung matataas yan. So okay na tayo dito. Siguraduhin natin sarado to. Okay na. Sarado rin to. Buksan natin yung internal valve. Okay, bukas na yung internal valve. Buksan natin yung external valve. Yung hose natin ay bumaba. Okay na. Walang leak. Let's open it all the way. Ayan, ayos na. Nagpo-flow na yung product. So ngayon, 42.4. Dapat ito maging, ayan na. Nadadagdagan na. 42.4, 42.5, 42.6. Mahalaga ay tumataas. 42.7, yan. Pag yan naging 85%, tapos na raw tayo. So wala na tayong leak dito, walang problema dito. Nagpo-flow na yung produkto natin sa hose. Papunta sa ano nila, tangke. Sige na tayo dito sa likod. Magre-relax muna ako sa loob ng truck. Okay na tayo dito. Wala na mangyayari dyan. Bumaba na yung ating air pressure sa loob kasi nga nag-offload tayo.
So wala tayong leak dito. Okay pa tayo dito at nasa 50%. Mga 30% pa. Tagal-tagal pa to, man, pero okay lang. Natapos na mag-deliver to. So pagkatapos ko dito, uwi na ako sa bahay. And siguro aalis na ako next week, January 6. Yan, ang maganda nga, makakapag New Year ako dyan sa bahay. And countdown pa nga, no? Gusto ko kayong lahat batiin ng Happy New Year, no? Mag-iingat kayo dyan sa Pilipinas, lalo na yung mga nagpapaputok dyan, no? Yung mga nakainom na, tas magpapaputok pa. Mag-ingat kayo, no? Magpaputok kayo ng tama lang. Iwasan natin yung masabugan yung mga kamay natin. Ganda ng panahon, man. So siguro aabutin pa ako dito ng 2 oras. Tagal-tagal pa to. Tagal matapos, man. Isang oras na ako nag-unload. So ganun pa man, kain muna ako ng tanghalian. Meron tayo ditong <clears throat> adobo sa gata, sabi ni Onyx. Shoutout sa iyo, Onyx. Maraming salamat sa pabaon mong adobo na may gata, men. Panalo to. Magdasal muna tayo. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. The Son, Holy Spirit. Amen. Sarap to, man. Adobong baboy sa gata. Mismo, no? Courtesy of Onyx. Cheers, man. Sarap. Pasensya na pala kayo sa background noise. Kasi yung audible warning ng ating truck, dahil nga mababa yung air pressure natin, kaya nagbibip ng ganyan. Sarap, man. Napakasarap. Ganito lang ang buhay trucker. Pakain-kain, patambay-tambay kapag nagde-deliver, no? Bukas nga pala, New Year's Eve na. Kaso dito sa Canada, walang putukan, no? Yung mga tao dito, hindi pwede magpaputok. Kailangan yata may lisensya. Napakasarap.
Yan o, natapos na akong kumain, man. Ang sarap ng adobong baboy sa gata. Nix, thank you, man. Anyway, hihintay ko lang matapos to dahil napakatagal ma-unload dahil nga yung produkto natin ay tawag doon ay polymer. Para siyang masyadong thick, no? Kaya matagal ma-unload. So manonood lang muna ako ng TV and siguro mga isang oras pa to o mahigit pang isang oras. So ngayon isang oras at kalahati na akong nandito, nag-unload. So mga isang oras pa siguro or mga ganon. Magre-relax muna tayo, man. So ang sabi ng gauge natin ay tapos na to. Wala nang laman, no? Para masigurado natin walang laman. Buksan natin tong ating valve dito. Parang hangin na nga lang yan, pero sarado ko muna tong internal valve, no? Hintayin ko mag-settle yung mga produkto sa gilid ng trailer para bumaba, and then bubuksan ko ulit. Buksan na ulit natin to. Empty na talaga, men. Wala nang ibubuga to. Okay, so pwede natin isarado to. Sarado muna natin ang ating hangin. Kunin natin ang ating airline. Sarado ang valve bago i-disconnect, no? Sarado natin to. I-relieve natin ang pressure dito. Buksan natin to. Buksan natin to. Ayos na.
Taas natin ang ating airbags. Tignan natin ngayon ang ating loob ng trailer. Ayos na. Pwede na umuwi, man. Ayos na. Pahugasan natin ang ating hose tsaka yung mga fittings. Yan, oh.
Ayos na, man. Naibalik ko na tong hose natin. Pwede na tayo mag-celebrate ng New Year. So, uwi na ako nito. And again, no? Happy New Year sa inyong lahat, man. Mag-ingat kayo palagi and I'll see you guys on the back haul. Peace!